Hi guys, ayan, uh, samahan niyo po kami this coming Saturday, four P M po yan, opening ng Farmers Meat Shop. Dito lang yan sa Mayfair Tower, U N Avenue, Ermita, Manila. Ayan, uh, Farmers Meat Shop, four P M this coming Saturday guys. Sana po eh, samahan niyo kami dito sa aming opening. Ito po ang aming uh, Farmers Meat Shop, Ermita, Manila, U N Avenue, Mayfair Tower. Kita-kits po tayo.
Isa ng ganap na negosyante si Mark Herras. Bali ang negosyong pinasok ang nagsalba sa aktor sa pinagdadaanang hirap sa buhay, given his status now na may asawa at dalawang anak na. Kinuha kasing brand ambassador si Mark ng Farmers Premium Meat Shop nang minsang mag-show sa Pangasinan. Ang nasabing meat shop ay may poultry doon at dalawang sangay. Kumuha si Mark ng franchise na ang branch ay nasa U N Avenue, Malate, Manila. Particular na itinitinda niya ay beef, pork at chicken with matching siomai pa. This is Mark's first ever business venture na aniyay inaaral pa niya ang pasikot-sikot. But the good news is that goodbye na sa kakabakabang pamumuhay lalo't wala siyang regular showbiz job. Natuto na raw ang semi-active actor mula sa mga leksyon ng buhay having gone through life's lowest point. Pag-amin ni Mark, sumasama kasi ang loob ko pag nangungutang ako ng pera sa kaibigan at kahit hindi kaibigan, matustusan ko lang ang mga pangangailangan ng pamilya ko. Ngayon daw ay hindi nakakabog-kabog ang kanyang dibdib kung paanong dumiskarte to address his economic woes.
Kay Mark Herras, alam mo kapag ka talagang ikaw ay sinsero at seryoso na buhayin ang iyong pamilya, kahit ano pa sabihin ng ibang tao, papasukin mo ang isang negosyo. Katulad ngayon, nagtitinda sila ng meat. O, di ba, karne.
Oo.
Nagtitinda sila ng karne. Patas yun, ah. Napakaligal nun, ah. Di ba? O, ayan o, yung kanyang mga produkto.
Oh, ayan oh.
Bakit? Ano masama? May fallback, di ba?
Oo, at saka kinakailangan talaga niya lahat nga tapa pinapasok niya, kaya bibilib ka rin din sa kanya para lang mabuhay ang pamilya niya, wala siyang pakialam.
Ganon.
Talaga yun ang mga maganda kay Mark Herras, nakita mo ngayong karne, baka sa susunod yan ibang kung saan siya kikita, dun siya nag-aano talaga, binibigyan niya ng pansin.
Oo.
Ayan oh, ang ganda oh, at naka-pack naka-pack pa ng karne, oo.
Oo. At saka patas yan. Patas yan. At saka masikap din yung asawa, eh, no?
Oo, marunong.
Masikap sila din. Basta pagka gusto mong buhayin ang pamilya mo, lalo na yung pangarap mo sa mga anak mo, matupad, nag-aaral na eh. Talagang lahat papasukin mo talaga na negosyo. Basta patas, di ba?
Ayan. Sabi ni Philip Villanueva, yan pong issue na yan, ang joke of the century. Love you po.
Hmm.
Ay, yung kay Gretchen at kay Willie.
Kay Gretchen, oh.
Ano kayo, tantanan? Sabi ni, ano, ni Randy Balaguer, Nay, listening kami now sa radyo ni Tin Valencia while waiting sa taping. Napaka-intelihente ni Gretchen Ho for giling-giling. Alam mo kung nasaan si Randy Balaguer ngayon? Kasama niya si Miss Tony Rose Gaida.
Nasaan sila?
Magiging contestant sila sa show ni Dingdong Da- Dingdong Dantes.
Ay, Family Feud, ikaw na talaga.
Oo. Oo, silang dalawa ang ano, Family Feud. Silang dalawa ang ano, silang dalawa ang magka ano, magkakampi, di ba? Nay, mataas naman siguro ang standard ni Gretchen sa lalaki. Siguro naman po, hindi naman siya desperada. Sabi ni Paolo Ubalde, ba't desperada na lang ba ang papatol kay Willie?
<chuckles> Sobrang desperada naman.
<laughs> Kaloka. Tapos sabi pa ni, da- ni Dan, parang century egg, kapartner ang roast beef. Hehe. Hindi po talaga bagay. Sorry po, sabi niya. Ayan. Ako talaga, yun ang, yun ang tinutukan talaga ng mga tao ngayon. Yung fake news, di ba? Yan. Basta nakakatuwa lang si Mark Herras. Sayang lang talaga. Dahil yung tunay niyang trabaho, yon ang hindi niya ngayon naaasikaso dahil wala siyang proyekto.
Oo. Yun na nga.
Sayang, di ba?
Sana talaga mabigyan pa siya ng pagkakataon. Kung pangit man ang naging experience sa mga kumukuha sa kanya, sana magbago na siya, bigyan siya ulit ng huling chance para makagawa ng teleserye.
Mm-hmm.
Hmm.
Oo. Eh kaso, di ba? Ayan, eh, lagi nga siyang late, nagkaroon ng problema.
Yun na nga.
Kaya hindi na siya ikinakasting ngayon dahil nagkakaproblema yung produksyon. Pero sayang to, marunong umarte itong bata.
Oo.
Di ba? Nako, si Direk Paul Padua.
Sayang.
<laughs> Nako, nanay, hindi si Willie ang nagpapatibok sa puso ni Gretchen.
Ayan.
Binigyan ka daw ni Gretchen ng jacket. Ano, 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 bibigyan ka daw ni Gretchen ng jacket. Nako, Direk Paul, sino ba ito nagpapatibok na ito? Ay, Diyos ko, matapang kaya si Gretchen. Nakita mo yung paglipad-lipad niya, lahat ng anong, ng ano sa programa.
Oo, kung saan-saan nakakarating 'yan.
Oo, oo.
Bisekleta, nag-aano kung saan-saan.
Oo, biker siya. At least marangal na trabaho, kahanga-hanga si Mark Herras. Binubuhay niya ang kanyang pamilya sa marangal na paraan, sabi ni Tita Nene Olanday. Tapos, uh, sabi ni Boy Sikaragay, Farmers Premium Meat Shop from Pangasinan, ang brand na meat na ibinebenta ni Mark Herras. Kumikita raw sila, mabenta na. Oo, tama, Boycie.
Oo.
Abay, maganda to. Farmers Premium. Oh, para maiba lang, Nay, mapera si Kuya Will at maraming ari-arian. Pwedeng pumatol ang kung sino dahil sa yaman ni Kuya Will. Alam mo, Eddie Letada, depende lang naman yan eh, di ba?
Kung talagang kapalaran, bakit ang hindi, di ba? At marami talagang kababaihan ngayon ang kumakapit sa patalim, di ba? Na kahit hindi mahal eh, di ba? Basta merong dating.
Pag-aaralan, mahalin, pag-aaralan, mahalin.
Oo, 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 oo. Mm, mm, mm. Basta okay na po ang pagbebenta ng karne kaysa naman sa pagkakaling kay Jojo Mendrez na feeling singer at heartthrob.
<chuckles>
Naku, sinabi mo pa, Randy Balaguer, feeling singer at heartthrob talaga yun. Okay. At sabi uli ni Paolo Obalde, Nay, walang masama sa pagtitinda.
<laughs>
Ang importante, hindi siya pabigat at di palamunin.
Hmm.
Mara- <laughs> Ba't may salitang palamunin?
Mabigat at <laughs>
<laughs>
Baboy baboy lang. <laughs>
<laughs> Marangal na hanap buhay ang pagtitinda. At least kumikita kahit paano sa hirap ng buhay ngayon.
<laughs>
Mag-iinarte pa ba? Sabi niya, totoo yun. Ayoko naman yung term mo, palamunin.
<laughs>
Okay. Pahila na lang, pahila. Ayan.
<laughs>
Saludo po kay Mark Herras, isang dakilang ama.
Yes.
Kahit ano paman, papasukin para sa mga anak niya. Sabi ni Dan Clavesillas, kahanga-hanga talaga yung mga ganito. Di ba naman?
Baboy, manok, fresh na fresh, diretso sa'yo, walang stress. Mura na, kalidad pa, dito lang sa Farmers Meat Shop ka.